Magandang tanghali po sa inyo lahat. Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Sa pagkakataong ito ay narito po tayo sa ating tanim na American Lemon. Yung American Lemon ay masarap po ito. Mataas po ang kanyang level ng vitamin C. Pag mayroon po tayong American Lemon, walang problema sa atin ang supply ng vitamin C. Kaya magtatanim po tayo ng American Lemon. Sa napapansin nyo, ito, ah, hindi pa ito masyadong matagal. Ngunit ah, dito sa pinakabababang bahagi, ito na mayroon ng bunga, no? So pag bibili tayo ng American Lemon sa mga fruit stand ay medyo may pagkamahalan. So inimbitahan ko kayo na magtatanim po tayo ng American Lemon. Paano po ang paraan natin sa pagtatanim? Kailangan po mayroon po tayong planting materials. Easy-easy lang po o madali lang po magkaroon ng planting materials sa American Lemon. Paano po natin ito gagawin? Ipakikita ko sa inyo. Yung unang hakbang po natin ay pipili tayo ng sanga. Sanga na malusog. Okay? So maganda pag dito tayo sa mababang bahagi. Sa bagay, uh, may dalawa pong uh, paraan po tayo. Pwede tayong uh, kukuha sa buto ng uh, American Lemon. Yun po kanyang buto, uh, kukunin po natin at saka ipunla. Pag sumibol na, pwede na natin ititanim. Pero mayroon pong mabilis na paraan. Magpuputo lang tayo ng sanga. Sanga ng American Lemon. Ito, puputo lang po tayo. Okay. So, ito, putol na. Ah, kunin nat natin yung dahon. So, ito, ito mga kaibigan, ah, kuha tayo ng paso na plastic. Pwede anumang container dyan, pwedeng pwede nating tataniman. Okay. So dito, ah, didiligan lang natin. Didiligan lang natin para po ma-maintain po ang kanyang moisture content. Okay. So yan. Sunod, para po hindi masyado mabilis ang dehydration o pagkatuyo ng dahon, kasi po andyan pa sa recovery period yung seedling natin. Ito, lalagyan natin plastic, no? Para po ah, madepensahan natin ang mabilis na pagkatuyo o dehydration, lalagyan natin ng plastic. Yan lang, no? So, Yung susunod nating gagawin, so hindi na masyadong matamaan ng ihip ng hangin kasi mayroong plastic, at ilalagay natin sa malamig, malamig na lugar. Okay? So, dito lang mga kaibigan. Yan. So, mayroon na tayong uh, mahihintay na planting materials ng American Lemon. No? Simple lang. Okay. So, hintayin natin nalalabas ang mga bagong dahon bago natin kukunin yung uh, plastic na ligay na, nilagay natin. Kasi po, dahan-dahan na pong lalabas ang mga ugat ng ating planting materials. So mga kaibigan, uh, sana po ay nagugustuhan nyo ang ating video ngayon kung paano po tayo magtatanim ng American Lemon. So, pag pangmaramihan, hintayin po natin na mahinog po itong mga bunga niya at saka yung mga buto kukunin natin at saka ipunla at ilagay natin sa baging plastic at hihintayin lang natin na tutubo, mayroon na tayong maraming planting materials na American Lemon. So sana po mga kaibigan ay subukan nyo magtatanim ng American Lemon at magkaroon na kayo ng negosyo na uh, orange juice galing sa American Lemon. So hanggang dyan lang po mga kaibigan, at sana po ay nagugustuhan nyo ito at subukan nyo magtanim ng American Lemon sa inyo-inyong bawat bakuran. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat at huwag niyong kalimutan mag-comments, mag-share at mag-likes, at sana po pagtiyagaan nyo lang ang aking mga advertisement para po makatulong kayo sa akin sa pagpaunlad ng aking YouTube channel. Magandang araw at masayang tanghali sa inyong lahat.